Alam nyo ba na si Duterte ay paborito ng mga taga-Japan? Hindi lang mga Pinoy, pati na rin mga Japanese.
Duterte, Duterte, Duterte.
Kaya sobrang daming nalungkot sa nangyari sa kanya ngayon. So, ito yung top three reason kung bakit paborito ng mga Japanese si Duterte. Number one reason, strong leadership at may kamay na bakal. Dito sa Japan, highly respected ang mga leaders na decisive at firm. At kilala si Duterte sa kanyang tapang at malasakit na style of governance, lalo na sa law enforcement at war on drugs.
My campaign against drugs will not stop until the end of my term.
Para sa maraming Japanese, ang ganitong klase ng leader ay isang bagay na hinahangaan. Number two reason ay matibay na Philippine-Japan relation dahil sa naging golden age ng relasyon ng dalawang bansa. Noong twenty seventeen, nagkaroon ng multi-billion dollar assistance ang Japan para sa infrastructure project sa Pilipinas, kabilang ang M R T three rehabilitation at flood control programs. Number three ay close sa mga Japanese leader si Duterte. Isa sa pinaka-iconic moment ni Duterte dito sa Japan ay ang special bond niya kay Prime Minister Shinzo Abe. Alam mo ba ang Prime Minister mismo ay bumisita sa bahay ni Duterte sa Davao? Isang bihirang gesture ito para sa isang Japanese leader. Patunay na malakas ang personal connection nila. Dahil dito, lalo pang lumalim ang respeto ng mga Japanese kay Duterte. Sa lahat na naging relasyon ng Pilipinas at Japan, walang duda na isa si Duterte sa pinaka-well-received na Pinoy leaders dito. Sabi nga nila, respect is earned and Duterte certainly made his mark dito sa Japan. This is Ayumi J sharing insights and stories. Let's explore more about Japan and its connection to the world.